So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. Again, this is Linyada ng Mamay. So ngayon, another activities na naman ang ating gagawin. So magbibigay ulit tayo ng bakuna. So vaccination tayo ngayon. So at this moment of time, ang ibibigay natin is Lasota plus IB o yung tinatawag na NCD Lasota plus IB mga kamanok. Okay? So magbibigay tayo ng vaccine na yon sa ating mga alaga. So sa lahat po lahat po ng ating mga manok is lalagyan natin or bibigyan natin ng vaccine. Ito po kasing Lasota, ito po is okay, so bakuna po ito para sa peste. Alright, so anumang panahon po pwede po yung dumapo sa inyo. Anumang panahon pwede po silang magkaroon ng peste. Kaya hanggat maaari mga kamanok, kapag ganitong nagbabaksin ako ng Lasota, so lahat po ng aking mga manok dito sa backyard akin pong binibigyan na. Alright? So samahan niyo ako mga kamanok para sa ganon is makita nyo kung ano yung bakuna na ating ibibigay. And at the same thing, gaano ba ang tamang edad ng mga sisiw para mabigyan natin ng vaccination. So mamaya explain ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo habang tayo is nagbabakuna. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Yun nga mga kamanok, andito ulit tayo upang magbigay ng Lasota, NCD Lasota plus IB. So kumpleto po itong bakunang ito na talagang makakaiwas sila, okay, dun sa NCD. So ano pang hinihintay natin, pakita natin yung ating vaccine na ibibigay, alright? So again, lagi kong ipapaalala sa inyo, once na bumili kayo ng bakuna, make sure na meron kayong baon or dala na styro box na ganito para po talaga na masecure ninyo, okay, yung freshness ng vaccine. Alright? So, ito ang akin. Pakita ko sa inyo. So, ito po mga kamanok yung vaccine na ating ibibigay. So, ito po yung diluent. Ayan. So, medyo malaki. Tapos, ito naman yung vaccine. Alright? So, yun po yung vaccine. Madali lang po ang gagawin natin. So, lagi ko sinasabi, yung pong ibabaw, yung may styro aluminum, tatanggalin niyo po yon. Ganyan lang pagbubukas. Meron naman pong guide. Tapos yung kanyang pinaka, okay, takip. Alisin natin mamaya. So itong isa yung diluent, ganun din. So pares na silang walang taklob. So tatanggalin na lang natin tong rubber sa unahan nila para pagsamahin. So madali lang yan. Papaghaluin nyo lang na ganyan. Okay. So ako nilalagyan ko ng allowance ng konti yung bote para sa ganon. Ayun, sinipsip niya. Okay, para sa ganon, makalugpo natin ng maayos para magsama sila. Okay. So dahil na-absorb po ng vaccine yung diluent, dagdagan natin ng konti pa. Ayan. So after natin makalog, salin na lang natin dito sa malaking container. Saraduhan natin to. Okay. Then, ito naman, kalugin muna natin. Andito na po yung vaccine natin mga kamanok.
So after nyan, yung ating dropper, lagay na natin. Alright, so pagbibigay ko nito sa mata at sa ilong. Okay, so updated muna tayo. Update muna tayo sa ating mga sisiw. So ito po sila, mga kamanok. Ayan, so ito po ay dome. Okay, dome na po yan. So let's start. So sabi ko nga po sa inyo, sa mata po ang pagbibigay nito. Ayun. Ayan, so 2 weeks old, 14 days na po sila. Ayan, makikita nyo naman, mahaba ng sukat. Ganun din mga kamanok sa mata. Okay, so after ma-absorb, sa ilong naman. Okay, so ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Ayan, so this is our Melsims. Ganda. Okay, so again, this is our Melsims. Okay, this is our Melsims. Again, blocks na naman to, nabunot natin. Ayan. Kita nyo naman, ang ganda oh. Focus, focus. Okay, 2 weeks old. Mga kamanok, 2 weeks old pa lang. Next. Sa mata pa rin. Sa mata at sa ilong. Okay. Alright. Next. Melsims again. Yan, medyo maingay yung aso natin. So, this is our Melsims. Medyo maingay yung aso eh. Pero okay lang. Mahalaga, naiintindihan niyo yung sinasabi ko. Okay. So, yan po. Again, ang ganda oh. Melsims. Alright. So, next. Ayun. Naiba naman ang kulay. Yan ang ating dome. Okay. So, ito po ang ating bulik.
Bigay tayo sa mata. Isang patak sa mata. Dalawang patak sa ilong. Ayun, para talagang sure vaccinated ang ating mga pisot. Pisot nga ba ang tawag doon? Kasi may nagtatanong eh, hindi ko maintindihan yung pisot, baka sisiw. Ayan. So ito po yan. Alright. Next. Ayun, iba naman sweater. We have our sweater. Ito nyo? Ganda ng size, oh. Okay. This is our sweater. Isa sa mata. At dalawa sa ilong. Okay. Okay. Mga kamanok, oh. Ganda, oh. Okay. Next. Sweater. Ah, hindi. Sweater nga. Tama. Sweater again. This is sweater. Okay, yan. Ganda, oh. Sweater. Right? Vaccine ulit tayo. Okay, try lang nating ma-absorb para sigurado po tayong papasok sa kanyang sistema ang vaccine. Okay, try natin ma-absorb. Okay, so huwag niyong titigilan yung manok, yung sisiw, hanggat di niya na-absorb yung vaccine. Okay, so ayan po. Ganda. Okay, ayun. Sweater. Mel Sims again. So this is our Mel Sims. Black uli. <laughs> Daming black. Sweater. Again mga kamanok, ang ating ibinibigay na vaccine sa kanila is Lasota Vaccine plus IB. Ayan, so dome. Yan ang ating bulik. Let's get it on. Ganda rin ang bone structure ng mga bulik. So next, another blacks.
Next. Ganda din ito. Mel Sims. Wow, ganda. Okay, ayan oh, ganda. Mga ano eh, mga magaganda ang bone structure, mga healthy healthy sila. Ang ganda oh. Okay. Ganda. So, vaccine na natin. Okay. Ayan. Ganda. So, now, temporary ay atin munang ilalagay sa loob ng ating mga ginamit na to. Sa loob ng styro box. Saka ito. Then, kunin natin yung ilan ng mga sisiw pa dito. So, yun nga. So, let's continue our vaccination. So, last 5. Nakakapagod mag-vaccine pagka ikaw lang mag-isa. Anyway, so <laughs> ginusto natin to. Wala tayong magagawa, ano? So, next, we have our dome. Yan, nakita niyo. Ang ganda, oh. Dome. Alright. Okay, so sa ilong at sa mata. Okay. Ito yung mga kamanok, ang ganda naman nito, oh. Ang ganda, oh. Ganda. Next. Ito, ang ganda rin. Tingnan niyo naman mga kamanok, oh. Tingnan niyo naman ang itsura, oh. Ganda. Sisiw pa lang pero ganyan na. Itsura, oh. Ganda. Oh. Hindi lang masyadong mag-focus pero ganda nito mga kamanok. Oh. Tapos pikom pa. Oh, pikom pa siya, oh. Hindi mag-focus eh. Ayan ang itsura. Hindi mag-focus pero pikom siya. Sana tandang to. Sana tandang. Ang ganda ng bone structure. Healthy healthy. So ayan mga kamanok sa mata. Sa ilong.
Sa mata, para siguradong vaccinated talaga. Okay. Alright. Hindi pa ma-absorb. Yun. Ganda mga kamanok. Promise na in love ako dito. Ganda. Next. Yun. Katabi lang kasi natin nung ating kusina is yung breeding pen natin na isa. Kaya sinisilip ko kung, okay, kung nagbe-breed sila. Ayan ito. Tama lang to. Maganda lang. Okay lang yung sukat. Tama lang. So, para sa akin, favorite ko talaga yung mga ganitong kulay. Yung mga darks na ganito. Ayan. Ulit. Natapon. Okay, ulit. Natapon. Oh, ulit. Natapon. Sa kabila naman. Natapon. Tapon eh. Ayun. Observe. Alright. Okay. Oh, straight comb to. Straight comb. Okay. Ito pa ba? Okay, may dalawa pa. May dalawa. Okay. So, mga kamanok, itong ating vaccination na to is patatlo na po ito. Ano? So, NCD Lasota, kung matatandaan nyo, yung una, NCD B1B1. Yun po ay medyo mababa na type ng Lasota. Okay? So, kasi nga po nung una, medyo mga bata pa sila. Pero ito, mga gantong kalalaki, yung age, 2 weeks old, pwede na po ito sa Lasota, mga kamanok. Alright? So, yung mga Lasota. Yung Lasota natin ito, bibigay din natin ito mamaya sa ating mga breeders. Okay? Kasi nga po, ang plano ko, purgahin ko muna ulit sila kasi apat na batch na yung ating mga itlog eh. Okay? So, possible 100 eggs na yung ating, okay, nakasalang sa incubator. So, stop muna tayo sa breeding mga kamanok. Okay, kita nyo naman mga kamanok, pagdating sa breeding, wala tayong masasabi pagdating sa ating mga supplements and especially pagdating sa ating, okay, patuka. So mamaya explain ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung ano bang pagkain o patuka ang ating ibinibigay sa ating mga breeders. Talagang ang daming mangitlog, sunod-sunod, araw-araw. Okay? Saan ba yun? Eto. Last. Blocks na ulit. Ayan, ganda rin ito mga kamanok. Parang dome. Black dome. Okay? So, yan mga kamanok, black, so ang ganda. Picomb. Okay? So, picomb po ito. Check natin. Okay, hindi pa siya na, yun, na-absorb na. Next, absorb mo na rin to. Absorb mo na rin. Hindi pa na-absorb eh. Yon.
Observe mo na. So mga kamanok, stop breeding muna tayo, no? So napansin ko kasi medyo namayat yung ating mga breeders, especially yung ating mga inahin. Okay? Yun ba namang araw-araw silang nangingitlog? Yung nutrients ng katawan o yung nutrients ng pagkain na ibinibigay natin sa itlog na po pumupunta lahat. Kaya po mapapansin nyo, after ng breeding, mamamayat po yung inyong mga inahin. Yung tandang, ganun din. Kasi nga po, nag-produce sila ng maraming itlog. Okay? So for now, tapos na yung vaccination natin sa ating mga sisiw. So ang gagawin natin is magbibigay tayo ng probiotics. Yan palagi tatandaan nyo after na mag-vaccine tayo. Pero bago tayo nag-vaccine ngayon, so 2 days before, nagbigay na ako ng electrolytes sa kanila. So halos electrolytes na. At ang ating ibinibigay sa kanila is, wait lang, pakita ko sa inyo. So ito mga kamanok, walang iba kundi ang ating Herbotics. Ayan, so napakaganda nito mga kamanok. Kita nyo naman, oh. Alright, so sa nilalaman pa lang ng Herbotics na to, talagang purong-puro, napakaganda mga kamanok. Well, ako, hindi na ako gagamit pa ng iba pang probiotics bukod dito sa Herbotics. Sobrang ganda, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo naman yung pulp, tingnan nyo naman yung talagang legit na ingredients nito mga kamanok. Hindi kagaya ng ibang probiotics na nabibili natin na malabnaw. Ito malapot eh, oh. Tingnan nyo naman yung pulp na sa ilalim, halos kalahati na ng probiotics. Okay? So <laughs> napakaganda nito mga kamanok, kaya kayo kung bibili kayo ng ganitong probiotics, tingnan niyo yung pulp. Okay? Kung ang pulp niya kakagantong karami or kakaganito o baka wala pa, sabihin malabnaw na yun mga kamanok. Baka yun po yung dagdagan na ng tubig. Pero ito puro to mga kamanok, oh. Tingnan niyo yung pulp niya, oh. Ayan, oh, hindi ko pa yan na kinakalog, ah. Pero kita niyo man naka-stack, oh. Halos kalahati, mahigit pa. Yung pulp, ang ganda. So ito po mga kamanok, probiotics ang gamit ko pagdating sa aking mga sisiw. Kaya po napaka-healthy at napaka-sisigla nila. Okay? Kung kayo man is interesado sa ganito, sa probiotics na ganito, pwede nyo akong kontakin sa 0916-269-2725. Okay? So pwede rin po sa 0955-653-7057. Okay? So ilagay na natin to doon at tingnan nyo yung ating mga sisiw ngayon.